Level.
Okay na. Okay na. Okay na. Dito tayo.
Sunda siya.
Oh. Pala oh.
Sunda na iya dyan kay i-kuha niya na yan. Kuwara. I-vlog niya na ayan. Padaplin, padaplin. Padaplin, padaplin, padaplin.
Kitaan ka ng pato ron. <laughs> Kitaan ka.
Kitaan sa video.
Sir, oh. Dito ka mag-start, sir. Ito.
Marker.
Oh, marker.
Pero, marker, marker.
Yan. Marker. Yan. Yan. Start marker, yan, oh. Hmm. Yan. Kaso, hindi na ako makasusot dun, boss, ha?
Oh, pero yung ano sir, yung sa may may nilagay na ano mohon doon talaga yun.
Yan. Dito, sir, oh. Ito. Ah, wala na. Okay to. Hindi na ako makayan. Lawak yan hanggang doon, oh.
May dalan diri, sir.
Saka doon.
Sir, may da daanan.
Hmm. Ito, tusok dito.
Tunnel mo gani ni. Tarong mo na iya dyan. I-vlog niya.
Ito, boss, oh. Wala na, tubig na eh.
Adto do karon call.
Tubig na. Yan. Ito, oh. Yan. Tatandaan na yan, oh. Ayan, patandaan niya, oh. Parang ano, yan. Ito, dito, hindi na ako ma hindi na ako makaano dito. Ito. Kunin lang natin to. Itong buong tubig. Yan ang alignment yan, eh, oh.
So again, agyanan na gyud mga tanim Tusok kaya po.
Wala na, dito na yan, oh. Yan basta sa tubig na yan.
Hmm.
Importante yung lawak bang ba?
Sunda, sir.
Ay may
I-vlog niya na.
Vlog ani ulat lang kay ka kuan pa ko.
Tabang na mo nang basuka.
Sura po siya. Ang gulo para makita sa.
Sikat to.
Ko gabi, kukuha na ko tong kuan nila. Yung mga gamit ito.
Sikat to. To.
Tubig. Oy.
Tabang ito to.
Ang tudlo tubig.
Ba talaga yung cameraman, oh.
Hmm. Yan.
Ilhan ginawak-wak karon sa sangit.
Ayan, oh. Ibig sabihin, ito ang lawak niya. Hanggang dito sa ano, tubig. Tama to.
Baka nandyan yung tagiligiran.
Ibig sabihin, ito, hukayin ba, hukayin. Ayan. Hukayin niya, dito. Baka may butas dito.
Meron, sir.
Ha?
Meron, sir.
Ah, meron ba?
Opo.
Di, walang kan, diri lang to.
Tingnan natin.
Diri ang butas oh.
Tunnel.
Andri oh.
Lapos. Bro, ka na siya sir, nara din mabawra.
Lumaw lang.
Hmm.
Hmm. Ayan, meron siyang ano, void. Meron siyang void, ibig sabihin may butas sa ilalim. Natin kung hanggang saan to. Ayan.
Sana pispan ko siya.
Ayan, butas dito pag ganun.
Oo.
Ganon.
Oh, pa dito.
Diri oh, dara dara.
Dito.
Tingnan natin.
Pero ka na sir, nasa bab ma
Parang surprise lang siya ba?
Surface lang.
Pero lawom.
Mm.
Lalo.
Oh, lawom to sa
Wala
Meron din siya
kon.
lom to.
dito.
Di ba, Brad, may bato to?
May bato. Oh.
Hmm, ano.
May bato.
Hmm.
Ayaw mo sige panguha diya namo. Apil, apil.
Ayaw mi.
Sama to.
Si sir lang inyo ko ah.
Hindi, amon lang niya, personal ning amon.
Gani. Basin mapasa-pasa wala kag bo arning sila ho amo gid ho.
Ayan, di na.
May kon gid sila ho.
Wala na. Wala nang butas dito. Ibig sabihin dito lang ang meron.
Ah, dito na.
Parang may void ba? Papunta dito. Ayan o. Kasi hindi siya tumitigil eh.
Correct, correct na sir.
Ayan o. Hindi siya tumitigil eh. Subukan natin hanggang dito. Kung saan siya mag-stop,
Doon hanggang doon ang butas.
hanggang doon lang ang butas niya.
Ayun. So, meron siyang butas dito, onte. Ganun. Hindi ko na alam dyan kasi tubig naman, hindi natin ma-detect. Scanner na gamitin natin. Scanner ba?
Ah.
Para siya naman maka makakita. Yung target natin nandito. Ito yung dinetect ng dalawang pangalawang ano yun. Detection natin. Ito yun.
Ah.
Yun, ito yun. Pangalawang detection natin na yung ginamit ko nung una.
Ah.
Yung ikot ko.
Putang ina, cameraman na to.
Kaya check natin yung sinasabi mo yung wall. Malayo na ba yun dito?
Sir, oh.
Hmm.
Kaya mo pa, sir?
Okay.
Bag
Kaya mo pa daw?
Tingnan natin kung may, pero walang detection eh.
bagong scanner oh. Bagong pig scan.
Ano lang.
Lagi makita ulong gi.
Subukan lang natin, madaanan pala. Pag wala, di wala.
<laughs>
Hmm. Ganun na lang.
Grabe yung mga tawanan na hindi basta. Nakasahit na daan. Sniper. Sniper one five five. Oh. Sniper seven.
Ang lapit na lang.
Welcome to my guys.
Kamong duha ba kabilis ko mo yun.
Di lagi ni ma'am, di ni magawas lagi. Ang manager man guni.
Kay kuan ni Kap, kay Sir ni.
Dili ra sa M G S ra na ipagawas.
M G S.
M G.
Ang kini, kini nga iya. Iya na. Iya na.
Naku mo ba?
No, sir, parang ako sir.
Kay manager ni. Lagi yung manager ni. Pati ko ang
Yun yung pinamaka, pinamakalaking ano, na treasure hunt ni sir.
klaro mo kayo.
<laughs>
Panghaluan.
Sa Davao. Dagko.
Lili mga marites. Lili to oy. Ibayra na, di mo malili.
Ayun, hindi na.
Yeah.
Ibig sabihin, nakuha niya talaga yung ano, tubig, void, papunta doon.
Uy, kuha mo guni oh. Eh, yung mga sanga-sanga Wala mo ni nakuan no?
Na, may, na mayroon bato, na may boulders pa sa ilalim.
Kay daot yung mga lima kol. Gulay lang.
Ano? Hindi talaga siya.
Tanawa daw.